Isang business summit na may kaugnayan sa paglalapat ng makabagong teknolohiya sa negosyo ang inilunsad ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry dito sa siyudad San Fernando, Pampanga. Layunin ng summit na ito na ipaalam sa publiko, partikular sa mga nagnenegosyo maliit man o malaki, na ang tanging daan pasulong ay ang pagdi-digitalize sa kanilang mga negosyo. Nasa 30 kumpanya mula sa iba't ibang industriya ang nakiisa sa Pampanga Business Plus Innovation Summit sa Laos Group Event Center, City of San Fernando nitong October 28 to 29. Nakipagtambalan ng PamCham sa ICT Office ng Siyudad San Fernando, Pampanga upang ipaalam sa mga kabalen businessmen ang mga newest trend sa pagnenegosyo ayon sa direktor ng PamCham na si Attorney Paulino Yusi.
There is nowhere to go except digitalization, proper use of technology in our day-to-day business. No? So we don't want to be in the centuries ago where we do brick and mortar. So we have to take advantage of available technology.
Gayong patok na para sa kahit sinong mamimili ang paggamit ng internet, must have na raw talaga sa isang business ang magkaroon ng malakas na presensya online gamit ang kanilang website. Ito ang ipinakikilalang serbisyo ng isang online business listing website na nakiisa sa summit. Ayon sa Vice President for Operations ng TigerNet host na si John Paul Quiambao, mainam na magkaroon ng website ang mga negosyante para maiparating ang kanilang products and services sa online world.
Unlike before, wala tayong social media where we can advertise our business products or anything like that. But since now everyone has cell phones, everyone can connect to the internet, everyone can access social media. Kaya I think this is a good innovation.
Mula India, dumayo rin sa Pampanga ang mga kinatawan ng isang foreign IT solutions company na Digital Ocean para ipakilala ang kanilang cloud-based services sa mga negosyanteng kabalen. Ipinaliwanag ng mga senior specialist ng naturang kumpanya na sina Shrichran Madhavapedi at Akshit Pratwish na magiging epesyente ang takbo ng mga negosyong konektado sa tinatawag na cloud-based business operation.
Taking care of everything at your own is very difficult and complex, right? Now that is where we come in. That is where we make the solution easier, okay? What we try to do is we provide the infrastructure where you can host your servers, where you can use your databases, where you can use your storages. So you do not have to worry about the administration part.
Gamit na raw ang serbisyo ng Digital Ocean sa Kamaynilaan at patok ito sa mga negosyo gaya ng e-commerce, healthcare distribution at hanggang sa mga telecommunications company.
Pero dahil nakikita raw ng Digital Ocean ang potensyal ng Pampanga pagdating sa negosyo, naniniwala silang ang probinsya ang susunod na business center sa buong Luzon.
So now I think Pampanga would be the next Manila, where the scale of business would extend, and part of that, I think, to introduce that events of this kind will introduce our products and also digitalization and cloud and AI, ML, artificial intelligence to the Philippines crowd.
Samantala, ibinahagi ni City of San Fernando ICT Officer James Francis Villanueva na napapanahon ang isinagawang summit ng PamCham dahil through online na raw magbayad, mag-shopping at magtinda ang mga Fernandino. At para sa ikauunlad daw ng ekonomiya, nararapat lamang na bigyang kaalaman ng publiko kaugnay ng mga innovation sa larangan ng business.
To not only help our businesses but also to grow our economy here in San Fernando and in Pampanga in general. So the objective of this is to really educate the businesses and help them learn about the prevailing technologies, not just in the Philippines but worldwide.
Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI Pampanga, higit 20,000 ang mga rehistradong small and medium enterprises sa probinsya. Karamihan sa kanila ang nais bigyang kaalaman ng PamCham at City ICT Office ng San Fernando kaugnay ng pagsishift ng kanilang negosyo sa pagiging digital. Lizen Morten, CLTV 36 News.